Ay, shoutout po kay Boss Mamay. <laughs> Shoutout kay Boss Mamay, ayan, oh. Ayun, oh. <laughs> Ayan, bali, flashing na lang po ilalagay natin. Tapos aasintahin natin yan sa Monday. Tapos yung gutter. Bali, pansamantagal po muna yung linagay natin. Hindi din tayo sa oras. Ayan, bali, nilagay na rin natin to. Tapos yun, nagkaano tayo, bali, niyupi na lang po natin. Ayan. Bali, binet natin ng ano, ng uno para yung tubig hindi na papasok doon. Good morning. Yan po mga kamason, kape. Ay, Milo po muna pala tayo ngayon. Ayan, bali, nag-Milo po muna tayo. Di muna kape. Yan po mga kamason, good morning po. Bali, magkaano po muna tayo ngayon, magtatrases. Bali, tatrases po natin yung ano doon, yung attic. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go. Ayan po mga kamason, bali, naitaas na po natin itong mga sinta na to. Ayan. Bali, 3 days tayong hindi nakapag-vlog. Gawa ng naging busy na naman po tayo. Ayan, bali, ayun na. Bali, diga na lang po yan. Tapos, ito yung pinaka, dito po yung pinakatibong niya mga kamason. Ayan, bali, agwa na lang po yung gagawin natin yan. Tapos ito muna yung gagawin natin. Bali, tatrases po muna natin to para matakpan na rin tong ano, tong bubong nila Bapang Tayo. Tapos tatanggalin natin yun, yung mga bakal na yan. Bali, siguro mapuputulan yan mga kalahati kasi magkakaasinta pa po yan. Yan. Bali, ayan, nakapaikot na rin po. Tapos yung dito, hindi pa po nakapag-asinta si Pinsan Gigi. Gawa ng Yung poste, nakasabi yung kalod dun. Tapos dito yung pinaka ano niya, yung closet niya. Tapos CR. Ito po yung CR niya mga kamason. May kasamang shower na. Tapos toilet bowl. Tapos yung ano, yung pinakalababo natin. Yung lababo ni Ate Pril. Tapos dito po muna tayo sa kabilang kwarto. Yan po mga kamason, bali nasa 190 lang tong lapad no. Tapos itong haba niya nasa 5 ay 480 ang haba. Ito yung CR, tapos ito yung shower. Yan, bali nakaabang na rin yan. Bali ano yun na lang po natin yun mga kamason, tong ano niya, tubig papunta dito. Ayan, medyo makalat pa mga kamason. Hindi na nakapaglinis kahapon gawa ng oras na tayo dun sa mga poste. Bali hindi pa natapos yan. Natapos tayong alas 6 yata o 5:30. Bali dito yung bintana. Bali ayan, balak nila ano, tapang tayo. Gusto nilang magkabintana dito. Ngayon kung gagamitin to, pwede naman pong isarado. Tapos dito hindi na natin linagyan ng ano, ng bintana dito. Yan. Bali nabuhusan na rin po itong mga poste natin, itong dalawa. Bali nakaapat tayong poste kahapon. Kaya lang yung isa hindi natapos. Patatapos ko na mamaya yun para makumpleto yung ano, buhos niya. Bali mag-ano na lang tayo mamaya. Magtatrases po muna tayo. Ayan. Hintayin po muna natin si paring Marlon. Bali, ready po muna tayo yung ano, mga gamit natin. Ready natin. Ito po pala yung ano natin. Ayan. Hagdan. Hindi ka na mauuntog. Ayan. Ayan na. Hindi ka na po mauuntog mga kamasan. Bali, kukunin po muna natin itong mga gamit natin. Bali, mag-ano tayo. Ito yung mga welding natin. Bali, ano lang to. 300, ano lang to, bolts. Ang gagamitin natin eh. Saka yung grinder. Ayan. At itatrases po muna natin yun. Yung dito, yung sa labas.
Ayan, bali, ayan pala yung suggest ni Bapang, ay si Konsyal Sani. Ayan. Bali, hindi yata nagustuhan ni ano, ni Bapang Yo. Bali, ano na lang, attic. Tapos, anin na lang natin ceiling dito. Bali, papantay na lang po natin. Bali, kukunin na lang po natin to sa luwang nito. Hatiin na lang po natin to. Ayan. Ayan, mga kamusang, samahan niyo po muna ako. Ayan po mga kamusang, bali kakalagan po muna natin itong ano natin. Yung dati natin ano, bali hindi niya nagustuhan to. Itong bracket natin. Bali, yan. Gusto po ni Bapang tayo, ano na lang, static na lang. Bali, kakalag po muna natin to. Dati yung ano natin dito, magkakaano siya dito, bali gutter sabi ni Konsyal. Ayun na, hindi nagustuhan. Bali, ano na lang, bali attic na lang po yun doon, kamukha nun. Yung ano na yun, kung makikita nyo mga kamusta na yun. Ayan, bali kamukha na lang po yan ang gagawin natin.
Tapos ano na lang natin yung ano dito, yung ceiling. Pantay na lang po natin. Bali, tataas pa ng konti ito. Bali, si Pawing Marlon, ayan. Bali, pakakalat po muna natin to. Itong mga ano natin. Magwe-welding po muna tayo, mga kamason. Ito yung mga pinagbaklasan nating yero, ayan. Tapos ito yung kabila. Ayan, nabuhusan na rin po yan. Tapos yun, nabuhusan na rin po yun. Ayan, mga kamason, samahan niyo po muna kami. Ayan po, bali natanggalan na po natin tong mga ano natin. Bali, tutuwid na lang po natin yun. Itong ano, bali, dudugtungan na lang po natin yan. Tapos ito, ayan, naputol. Tapos ito po, bali, pinasobra ko na lang para masipit sa asinta. Ayan. Ayan, bali, paipitin natin sa asinta to. Kamukha nito, ayan. Bali, magkakaasinta pa po to. Ayan.
Tapos, anuhin po muna natin yung gutter doon. Bali, sasaraduhan po muna natin. Baka maiwanan, hindi na natin mailagay ito. Bali, tatakpan lang po natin ng ano to. Tapos, anin natin ang Vulcaseal or anong pwede nyong gamitin na ano, pandikit doon. O, pwede rin ding ano, silicone or Vulcaseal. Ayan. Pwede rin Elastoseal. Kahit anong ano po yan, pwede rin po doon. Bali ito mga kamusan, i-grinder natin, tapos tutuwid lang po natin yan. Tapos i-spot na po natin. Bali, papakat na po natin dito sa mismong pinakapader. Bali, gawa tayong attic. Bali, sasaraduhan po natin yan. Tapos si Pinsan JJ nag-aasinta na rin. Bali, nililay out na dun yung ano, yung asinta dun na yan. Kasama sina paring JM. Yan. Bali, ilalagay po muna natin to. Sige sa ako pare. Yan po mga kamusan, samahan niyo po muna kami magtrabaho. Yan. Medyo makalat pa. Bali, pag nagkalag tayo ng kisame sa baba, ayan. Bali, babaguhin din natin yung kisame sa baba para matanggalan yung mga ano natin dyan. Ayan. Ito oh. Ito lang yan. Babo. Eh, pinyaksak pare Marlon. Ayan po mga kamusan, ang nagawa natin. Bali, sinepa na lang po yung lalagay natin. Ayan. Bali, magkaka-ano siya dito, kaka-attic siya din. Ayan, bali, ilalagay na lang po natin yung ano, yung sinepa dito tsaka yung dito. Tapos si paring Marlon, bali, pinalalagay ko na rin tong ano, mga yero, baka biglang umulan. Ayan, dilim ang kalangitan. Bali, paano ko muna kung yung sobrang mapuputol, maililipat doon sa ano natin. Kasi nasa ano to, 12 feet po to, itong haba ng yero natin. Susok ko muna kay paring Marlon kung ilan yung habang ano ito. Kailangan nakasanib po doon sa mismong yero. Tapos kung ano, doon na lang po natin lalagay yung ano, yung sobra. Pwede ah. Kabila niya.
Siyete ini.
Makasanib na yata.
Makasanib yan kay.
Eh baling, basta titay tampanik wanan mo pare.
4 feet.
Ha?
4 feet.
O, tama, pangmayong 4 feet ta, o, sanib mo ng todo ken eh. Palagpas mendos keto.
Ha?
Palagpas mendos.
Oh, yun. Oh. Sentro, kay sentro na kanyan. Ay na. Kay sentro mung kain ngayon. Ing gulis. Oh. Akto ya. Ayan yung pitik tangan. Akay me.
134.
134 ya. O, ito, pwede na ito.
Puputok ka 134, lo. Ay, tang kay keni niyan.
Pwede na. Yan, bali, tinukuran po muna natin. Bali, bukas na natin aasintahan to. Or sa Monday pala. Linggo pala bukas, mga kamason. Hindi po tayo makakapagtrabaho dito. Ayan, bali, bububungan po muna ni, ano, paring Marlon to. Tapos sina Pinsan JJ, ayun, natapos na rin po yung inaasinta niya dun. Bali, magbubuhos muna sila ng, ano, ng poste. Ay, mga kamason, samahan niyo po muna ako dito. Ayan, mga kamason, bali, nilagay po muna natin pansamantagal tong ano natin. Itong ginawa natin dito ngayon. Ay! Ay! Ay, napakadulas. Ay, shout out po kay Boss Mamay. <laughs> Shout out kay Boss Mamay, ayan, oh. Ayun, oh. <laughs> Ayan, bali, flashing na lang po yung lalagay natin. Tapos, aasintahin natin yan sa Monday. Tapos yung gutter. Bali, pansamantagal po muna yung linagay natin. Bitin tayo sa oras. Ayan, bali, nilagay na rin natin to. Tapos yun, nagkaano tayo, bali, niyupi na lang po natin. Ayan. Bali, binet natin ng ano, ng uno para yung tubig hindi napapasok doon. Ayan, bali, ito, ano na lang po natin to. Lalagyan na lang po natin ng ano, ng flashing. Bali, maliit na lang po to. Hindi na po natin maano. Bali, flashing na lang po yun. Tapos ito, magkaka-flashing din to.
Ayan, bali nasintahan na rin yan, no? Tapos 40 by 40 pala yung gusto ni ano, Bapang Yo na bintana. Tapos ayan, bali headers na lang po na ano, yung buhos, tapos buhos na dos lang po yan mga kamason. Itong ginawa ni Paring Marlon, bali ginawa ni Paring Marlon yan. Yung mga headers natin na 2 by 4 na lapad at saka kapal. Ayan. You know? Tapos nabuhusan na rin itong ano, isang poste. Ayan. Bali, huli na lang po natin to. Itong CR. Di pa po tayo makakapag ano, gawa ng nandito ba yung ano. Pag nakakit na rin itong mga blocks natin. Ayan po mga kamason, bali nakauwi na po tayo ng bahay ngayon. Bali, ginabi na po tayo dun. Bali, ayan. Bali, gagawa po muna tayo ng mga nest box ngayon. Ayan. Bali, nakapag ano na tayo. Nakapag set up na tayo ng ano, mga nest box. Ayan. Bali ito mga kamason. Ang sukat po nito nasa 8 by 8 by 10 ang ano niya, ang lapad niya, tsaka yung ano. Tapos itong haba niya nasa 10 inches, 8 inches ito. Ayan, bali, ayan po. Samahan niyo po muna ako dito mga kamason. Ayan po, bali, ganyan lang po tayo magtrabaho dito na paggawa ng nest box. Ayan, bali, nalagyan natin ng stick well. Ayan. Tapos, papakuan lang natin ng mga uno yan. Ayan po mga kamason, samahan niyo po muna ako. Ayan, bali, papakuan po muna natin to. Bali, lagyan na rin natin ng ano, ng stick well. Ayan.
Di matatanggalin yan ba?
Ayan, bali, lalagyan po lang natin ng ano, ng stick well, ayan.
Hello guys!
Bali, maliit lang po yung butas ng ano natin para, ayan o. Bali, anuin po natin yun. Ayan po si Liel, matigas ang ulo.
Ako. Yun yung isa. Skibidi toilet. Skibidi dop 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 isi. Ayun nga pala yung
Ayan, bali, lalagyan din natin to sa kabila.
Why? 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 Why?
Yan, kailangan mga kamuson, maliit lang po yung butas nitong ano, stick well natin. Ayan. Tapos lagyan lang po natin siya.
Brrr, skibidi dop dop dop, yes yes, skibidi dop dop deep deep.
Tapos ito. Lagyan po muna natin ng ano, ng pako.
Oh, boy, Kenny, oh, guys. Video ya Papa. Kenny, Kenny ko, Kenny. Video ya. Video ya Papa. Video ya Papa. Oh, video ya. Eh, video ya, no? Video ya Papa.
Saka po natin ito.
Ate. Boy, tangan man. Brrr, skibidi dop dop dop, yes yes. Ay. Brrr, skibidi dop dop dop, yes yes. Brrr, skibidi dop dop dop, yes yes. Skibidi.
Yes, yes, yes. Yes, yes,
Oh, yes. Ako na, Papa. Pa, hindi mo to kailangan.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Bali, pupunasan lang po natin ng basahan itong sobra-sobrang ano, stick well.
Papa, hindi mo to kailangan. Pa. Pa, hindi mo to kailangan ba yun?
Bali, basa po itong ano natin, basahan.
Kaya kane. Kaya kane mo.
Para patanggal yung sobrang stick well natin na linagay.
I'm a teacher, scary.
Ayan.
Scary teacher.
Pasensya na po kayo mga kamuson, magulo po yung mga bata.
What is You gotta out now.
Bali, ang gagawin po natin ngayon mga kamuson, di po muna natin nanuin to.
What is letter this? E A.
Bali, assemble lang po muna natin to.
Uy, Papa!
Bali, lagyan natin ng takip at saka mga pinto.
Papa, yung stick ko. Papa, hindi mo kailangan yung
Tapos, di muna natin bubutasan. Pwede rin na po natin butasan to mga kamuson.
I'm a scary teacher.
Kaso, hindi pa, wala pang order.
Download.
Kaya bali, ano po muna, pinto po muna yung lalagay natin.
Char. Subscribe. Ay, bobo.
Ayan po mga kamuson, bali na-assemble na po tayo, nakapag-assemble na tayo ng ano, ng pito. Bali, lalagyan po muna natin ng mga takip niyan. Bali, tatakpan po muna natin. Tapos, lagyan natin ng pinto. Bali, hindi po muna natin bubutasan. Ayan, pwede rin yung butas niya mga kamuson nasa harapan or sa side. Pwede rin yung left and right. Ayan.
A, B, C, D,
Bali, yung sukat po pala nito mga kamuson nasa 8 yung lapad niya.
I,
Tapos yung haba niya nasa 10 inches.
O, Q,
Ayan, bali 8 by 8 by 10 ang sukat po nito ng ano natin.
W, X,
Ayan po mga kamuson, bali hanggang dito na po muna tong vlog for today natin.
E, E, Let's go, pictures.
Bali ginabi na po tayo. Bali tinrases po natin yung ano doon, yung parang attic na Na bubong. Tapos lagyan muna natin yung ano, yung yero, yung pansamantala muna. Pansamantagal, mga kamason. Bali, ano yun po muna natin yun. Sa Monday na natin tutuloy. Ngayon bukas mag-extra tayo kay Bapang Tikboy. Ayan, bali may pinapagawa siya doon. Bali pinapaayos niya yung gutter. Ayan, tignan po muna natin kung magagawa natin ng paraan yun. Tsaka yung spandrel, bali paayos niya. Bali pinapaayos niya yun. Ayan, mga kamason, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Bali, yun nga, nakapag-ano na tayo doon, nakapag-process. Tapos si Pinsan JJ nakapag-asinta na rin. Ayan, bali bukas kay Bapang Tikboy po tayo. Bali ayusin natin yung andun, yung problema doon na gutter at saka yung ano, spandrel. Kaya mga kamason, then, nandito na po muna tong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next video ko, mga kamason. Ayan. Mga ano natin. Bali, nest box. Nest box po. Ayan. Kung gusto nyo pong magpagawa, PM lang po kayo sa akin. Sa Rafael Miranda Garcia. Ayan, mga kamason. Let's go!